Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes. Presyo ng kamatis sa Metro Manila umabot sa 360 pesos kada kilo. Oil price hike asahan ngayong linggo. Pamunuan ng Quiapo Church handa na para sa pista ng Nazareno sa January 9. PCG, binabantayan ang monster ship ng China malapit sa Zambales. At Vice President Duterte tinanggal sa National Security Council. Dating Presidential Counsel Panelo, sinabing namumulitika ang Pangulo.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Lunes. Ako unang Lunes po ha ng taong ito. Ika-6 na araw po ng buwan ng Enero 2025. At ako po ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ni Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Inaasahan ng PAGASA ang malalaninyang kondisyon ng panahon sa bansa sa mga susunod na araw hanggang sa buwan ng Marso. Paliwanag ni PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section Chief Analiza Solis, matagal nang nasa La Nina alert ang Pilipinas, ngunit hindi pa nakikita nito ang mga kondisyon upang magdeklara ng La Nina season. Dahil dito, hindi pa rin nawawala ang posibilidad na mabuo ang La Nina ngayong taon na posibleng umabot pa hanggang 6 na buwan. Dagdag pa nito, mayroon pa mga weather system sa mga susunod na araw na magpapaulan at baha sa maraming lugar sa bansa.
Bantay Presyo.
Lightmates, tumaas ang presyo ng kamatis sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Base sa price monitoring ng Department of Agriculture, umaabot ng hanggang 360 pesos ang presyo ng kada kilo ng kamatis sa mga pamilihan. Sa Trabajo Market sa Maynila, nasa 320 pesos ang presyo kada kilo, habang sa Litex Market naman ay umaabot ng 280 pesos per kilo. Ayon sa mga vendor, pahirapan umano ang pagkuha ng kamatis kaya tumaas ang presyo nito.
Newslight.
Target maipatupad ng Department of Agriculture ang pagtatanggal ng brand label ng ilang imported na bigas sa lalong madaling panahon. Ayon po sa DA, ang hakbang na ito ang tutuldok sa pagmamanipula ng presyo ng imported na bigas sa mga pamilihan. Kabilang sa tatanggalan ng brand label ay ang mga imported na special at premium rice. Kukonsultahin naman ng DA ang mga retailers at wholesalers sa gitna ng pangamba na magdudulot lang ito ng kalituhan sa mga mamimili.
Presyo ng petrolyo.
Lightmates, matapos ang patikim na bawas presyo noong nakaraang linggo, naku po eh oil price hike naman ang sasalubong sa ating mga motorista. Sa abiso ng DOE, nasa 40 hanggang 70 centavos ang dagdag presyo sa bawat litro ng gasolina. 75 centavos hanggang piso naman sa bawat litro ng diesel, habang 70 hanggang 80 centavos sa kada litro ng kerosene. Samantala po, epektibo ang dagdag presyo bukas, Martes.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Ngayong linggo na ang kapistahan ng Poong Nazareno. Kaya naman handa na ang pamunuan ng Quiapo Church, Manila Local Government, Pambansang Pulisya, Health Department para sa mas ligtas na kapistahan ng Nazareno sa January 9. Alamin po natin ang kabuuang detalye hinggil dyan kay Giselle Simona. Giselle?
Handa ang pamunuan ng Quiapo Church at lokalidad ng pamahalaan sa translasyon sa Huwebes. Kaya naman nagpaalala ang pamunuan ng Quiapo Church na panatilihin ang kabanalan sa taunang tradisyon. Pinapayagan pa rin ang pagpahid ng panyo sa andas ng Jesus del Nazareno, pero mariing pinagbabawal ang pagsampa sa andas. Ang ruta ng prosesyon ay may layong 5.8 kilometers at dadaan sa tatlong plaza, parke at 18 national at city roads. Inaasahang nasa 6 na milyon ang dadagsa sa pista ng Nazareno, kaya patuloy na nakaalerto ang pambansang pulisya. Magbabantay din ng seguridad ang 14,500 na kawani ng PNP at iba pang law enforcement units. Hinihikayat naman ng Manila local government ang publiko na gumamit ng face mask at ipagpatuloy ang tamang hand washing para sa kalusugan ng lahat ng mga deboto. Giselle Simon, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Giselle.
Newslight.
Samantala, naglatag ng mas mahigpit na seguridad ang Philippine National Police o PNP para sa ligtas at maayos na pagdiriwang ng pista ng Poong Nazareno sa Huwebes, January 9. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, nakipag-ugnayan na ang PNP sa mga lokal na pamahalaan, religious group at iba pang ahensya para sa maayos na preparasyon. Libo-libong pulis ang ide-deploy sa ruta ng prosesyon, matataong lugar at mga entry at exit points.
Tutulong naman ang mga special units sa crowd control upang mapanatili ang kaayusan habang ang PNP Intelligence Group at Anti-Cybercrime Group ay magbabantay sa mga potensyal na banta. Bukod dito, magpapakalat ng mga medical team, quick response units at highway patrol group kasama ang lokal na enforcers ang hawak sa daloy ng trapiko. Pinaalalahanan ni Marbil ang publiko na sumunod sa mga patakaran sa seguridad, iwasang magdala ng mga ipinagbabawal na bagay at agad i-report ang kahina-hinalang aktibidad.
Newsline.
Sa kaugnay na balita, isinailalim na sa Code White Alert ang mga ospital sa Metro Manila bilang paghahanda sa Nazareno 2025. Handang rumesponde ang Emergency Response Team sa anumang aksidente na maaaring mangyari sa gitna ng Pista Nazareno. Nagsagawa naman ng inspeksyon ng mga pulisya sa ruta ng traslasyon para makita ang mga sagabal at anumang pwedeng makaaksidente sa mga deboto.
Newsline.
Samantala, sa kaugnay na balita, hinimok ni Senator Lito Lapid ang Senado na ipasa na ang panukalang magdedeklara sa Quiapo District sa Manila bilang National Heritage Cultural Zone. Paliwanag ng senador, makatutulong ito upang maprotektahan, maingatan at makilala ang Quiapo bilang isang cultural heritage. Dagdag pa nito, kilala naman ang Quiapo ng mga Pilipino bilang parte ng kultura at kasaysayan ng bansa kung kaya marapat lamang itong patawan ng naturang pagkilala. Dapat din umanong pahalagahan ang ilan pang mga makasaysayang estruktura sa paligid ng Quiapo, gaya ng Quiapo Church, San Sebastian Church at mga pinakamalaking mosque sa Metro Manila na Masjid Al-Dahab.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas 8:38 ng umaga. Asahan na dagsa mga biyahero sa mga pangunahing transport hubs habang bumabalik sa Metro Manila matapos ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayon kay Colleen Calbasa ng PITX, umabot sa 160,000 ang foot traffic sa terminal noong unang linggo ng Enero na may early arrivals mula sa iba't ibang probinsya na nasa 20,000 hanggang 30,000. Sa Bicol Central Station naman sa Naga City, umabot sa 18,200 na pasahero ang bumiyahe patungong Metro Manila mula Enero 1 hanggang Enero 3 ng taong ito. Bagamat may mga reklamo ukol sa delay dulot ng trapiko, tiniyak ng terminal na sapat ang bilang ng mga bus upang tugunan ang demand. Inaasahang patuloy na dadagsa ang mga pasahero hanggang ngayong araw dahil ang iba ay sinulit ang holiday break.
West Philippine Sea.
Patuloy na minomonitor ng Philippine Coast Guard ang presensya ng Chinese Coast Guard Vessel 5901 o tinaguriang Monster Ship na na-detect malapit sa Capones Island sa Zambales noong Sabado. Ayon sa report ni Commodore Jay. Tarriela, noong linggo tagapagsalita ng PCG sa West Philippine Sea, agad na nagpadala ng BRP Cabra at dalawang aircraft matapos madetect ang barko gamit ang Dark Vessel Detection System mula Canada. Kinumpirma ng PCG ang pagkakakilanlan ng CCG 5901 at iginiit na ang barko ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang monster ship ng China ay mas malaki kaysa sa pinakamalaking barko ng PCG na BRP Teresa Magbanua. Unang namataan sa Escoda Shoal noong Hulyo ng taong 20 o 20 at 24 Hulyo ng 2024, July 2024. Bagamat nagkasundo ang Pilipinas at China noong Hulyo na bawasan ang tensyon sa West Philippine Sea, nananatili pa rin ang mga insidente at pagpasok ng mga barko sa teritoryo ng bansa.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Tinanggal si Vice President Sara Duterte sa National Security Council matapos igiit ng Malacañang na hindi naman mahalaga ang kanyang pwesto sa konseho. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, nakasaad sa Executive Order No. 81 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala na sa NSC ang Vice Presidente at mga dating Pangulo. Habang kasama ngayon sa NSC ang mga lider ng Kongreso at ilang kalihim ng gabinete. Samantala, sinabi ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na malinaw na namumulitika ang Pangulo sa naturang galaw. Anya, ginawa lamang umano ito ng administrasyon upang bawasan ang kapangyarihan ng pangalawang Pangulo at pahinain ang kanyang impluwensya sa politika.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Ipinag-utos ni Interior Secretary Jonvic Remulla sa lahat ng local government units na maghain ng sertipikasyon bilang patunay na wala ng operasyon ng POGO sa kanilang nasasakupan. Ayon kay Remulla, layunin nito na lubos na matiyak na mawakasan ang operasyon ng mga POGO sa bansa. Dagdag pa nito, wala ng POGO sa Cavite, Manila, Pasay at Parañaque pero may natitira pa ring operasyon sa Porac, Pampanga at Bamban, Tarlac. Matatanda ang plano ng Office of the Solicitor General na magpatupad ng mas mahigpit na hakbang laban sa mga dayuhang konektado sa iligal na operasyon ng POGO. Kabilang narito ang kanselasyon ng mga pekeng birth certificate ng mga foreigner na tinatayang aabot ng 75 million pesos. Habang inaasahan naman ang kompletong report ng mga LGU tungkol dito sa mga susunod na araw o linggo.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Umabot sa 984 na mga lisensya ang kinansela ng Land Transportation Office o LTO sa buong 2024 sa mga motoristang nakapagtamo ng iba't ibang mabibigat na violation sa kalsada. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, dumaan ang lahat sa tamang proseso upang alamin kung dapat na bang kanselahin ang kanilang mga lisensya. Kabilang sa mga dahilan ng kanilang parusa ay ang pagmamaneho habang nakainom ng alak at ilang mga nahuli at sumikat sa mga viral video sa social media. Sa kabuuan, pumalo sa 639,000 na mga motorista ang pinara at tinikita ng LTO sa buong 2024. Sinabi naman ni Mendoza na parte ito ng kanilang agresibong kampanya sa responsableng pagmamaneho at pagsisigurado sa ligtas na kalsada.
Newslight.
Matapos ang kaliwa't kanang aksidente sa kalsada noong holiday season, mas hihigpitan pa ng Land Transportation Office o LTO ang pagpapatupad sa Seatbelt Use Act. Alamin natin ang detalye hinggil dyan kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani mas palalakasin pa ng LTO ang kampanya nito sa paggamit ng seatbelt kasunod yan ng kaliwa't kanang mga road accidents mula December 22 hanggang January 5 na ngayon ay sumampa na sa 656 o 32% na mas mataas kumpara noong nakaraang taon. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza, palalakasin ng ahensya ang mga social media at communication platforms nito para bigyang diin ang halaga ng pagsusuot ng seatbelt. Asahan din ang mahigpit na pagbabantay ng mga traffic enforcer at pakikipag-ugnayan ng LTO sa ibang ahensya ng pamahalaan. Sa ilalim ng Seatbelt Use Act, may multang 1,000 pesos ang mga violator sa first offense, 2,000 pesos naman sa second offense, habang 5,000 at 1,000 suspensyon sa third offense. Para naman sa mga public utility vehicles, 3,000 pesos ang multa sa driver maging sa operator. Samantala, binigyang pansin din ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang pagdami ng holiday road accidents. Mas mahigpit aniyang pagpapatupad ng batas ang kailangan para maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Naghain ng Senate Bill 1015 si Pimentel para amyendahan ang Revised Penal Code kaugnay sa reckless driving. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Bantay Boto 2025.
Sisimulan na ng Commission on Elections sa COMELEC ngayong araw ang pag-imprenta ng nasa 70 million na balota na gagamitin para sa darating na national at local elections sa Mayo ngayong taon. Ayon sa ahensya, nasa 1,667 7 ang mga ballot face template na gagamitin para sa eleksyon ng 2025 dahil magkakaiba ang balota ng bawat munisipyo sa bansa. Kasunod nito, ipinasilip na rin ng COMELEC ang ballot face template para sa overseas at local absentee voting. Giit po ng ahensya, hindi na nakalagay ang mga pangalan ng mga disqualified at nuisance candidates, ngunit nasa balota pa rin ang mga kandidatong may temporary restraining orders, nakabinbin na motions for reconsideration at mayroon pang hinihintay na desisyon mula sa COMELEC en banc. Target ng COMELEC na makapag-imprenta ng 1 milyong balota kada araw at sisiguraduhin nilang tugma ang bilang ng mga ito sa bilang ng mga rehistradong botante.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Tinawag na isang malupit na New Year's gift ni House Assistant Minority Leader at Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas ang pagtaas ng SSS contribution rate ngayong pagpasok ng Enero ng 2025. Ayon sa mambabata, sa halip na dagdag sahod, kaltas ang ibinigay sa mga manggagawa habang hindi naman tinitiyak ang maayos na serbisyo at benepisyo sa mga nagbabayad nito. Base sa Social Security Act of 2018, ang 50% contribution hike ngayong taon kung saan mula 14% ay pumalo na ng 15% ang kabuang kontribusyon ng bawat miyembro. Giit pa ni Brosas, sintonado ang pagtaas ng kontribusyon ngayong patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Hinimok naman ni Brosas ang gobyerno na isuspende ang pagtaas at tutukan ang pagtaas ng sahod at serbisyong panlipunan para sa mga manggagawa.
Balitang Abroad.
Para po sa mga bibisita at hahabol ang bakasyon sa Korea, binaha ng makapal na snow ang mas malawak na lugar ng Seoul at rehiyon ng Gangwon noong linggo, dahilan upang itaas sa mga otoridad ang weather alert at maghanda sa posibleng dulot nitong abala. Ayon sa Korea Meteorological Administration, inaasahang aabot sa 8 hanggang 10 sentimetro ng snow ang tatama sa bansa hanggang ngayong araw. Sa kabila ng mga sigalot sa pamahalaan, prioridad ni Acting Interior Minister Ko Ki-dong na mapuna ng mga kakulangan ng ahensya. Kasama dito ang pagpapadala ng mga tauhan at kagamitan sa mga apektadong lugar upang mabawasan ang pinsala na hatid ng mabigat na snowfall at masiguradong maibsan ang abala sa publiko gaya ng pagsikip ng daloy ng trapiko.
Sports Light.
Dako po tayo sa ating spotlight sa Sports Light. Humihingi ng suporta ang Philippine Sports Commission sa Kongreso sa kanilang planong mapataas ang nakukuhang buwanang allowance sa mga national athlete ngayong taon. Ito ay upang mapataas pa ang kanilang moral at magpatuloy ang mga magagandang ipinapakita ng mga atleta mula sa mga panalo ng nakaraang taon. Dagdag pa nito, 2016 pa noong huling tumaas ang allowance sa mga atleta sa ilalim ng Republic Act 10699. Sinabi pa ng ilang atleta na panahon na upang taasan ng pamahalaan ang kanilang allowance, lalo na at dapat ding sumabay sa taas ng presyo ng mga bilihin dahil karamihan naman sa kanila ay walang ibang trabaho o pinagkakakitaan.
Good news, good vibes.
Oh, Lightmates, good news na po tayo na talaga namang nakaka-good vibes. What a genuine heart. Yan ang caption ng isang netizen na ibinahagi ang effort ng may bahay ng kanilang pastor para lamang maturuan ng art ang mga kabataan ng kanilang local church. Sa video, sorpresang binisita ng mga miyembro ng isang church ang asawa ng kanilang pastor habang ito ay pursigido nag-aaral kung paano magpinta. Ginagawa niya raw kasi ito upang maturuan rin niya ang mga youth members nila kung paano magpinta. Hinangaan ng mga netizens ang pagmamahal ng pastor's wife na ito sa mga kabataan ng kanilang local church at tinawag siyang biyaya ng Diyos para sa kanila. Nakatotoo po yan ha, ang mga pastor's wife, kadalasan nasa likod lang po yan lagi ng camera. <laughs> Sila po yung mga hindi napapansin pero grabe po yung effort na ginagawa nila para suportahan ang ministry at ang kanila po mga asawa. Kagaya na lang po ni Pastora, eh, a genuine heart po talaga dahil nag-aaral siya magpinta. Panigurado si Pastora kagaya ng napakarami sa atin na hindi rin magaling sa arts pero gustong turuan yung mga bata. Dahil ito po ay isang parang part ng kanilang mga Sunday school, sa mga awanan nila. Kaya naman salamat po, Pastora, and congratulations sa simbahan na yan. Dahil patunay lamang yan na ang ating mga tagapaglingkod ay nagsisilbi ng buong puso at talaga namang nag-aaral pa para may maibahagi sa iba. Kagaya na lamang po ng mga nanonood sa atin ngayong araw na ito na for sure ay talaga nga naman na happy-happy dahil unang Lunes ng taong ito na nanonood sa atin. Good morning po, Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio. Hello po sa inyo. Happy, happy watching. Hello din po kay Ma'am Rosemary Lolong na nanonood sa atin ngayon. Kay Sir Tim Bondeso, kay Ma'am Ann Bisa, at syempre kay Ma'am Marites Villanueva.
Good morning po sa inyong lahat. Si Ma'am Benny Albolario, good morning po. Si Ma'am Jotan, si Ma'am Joan Mendoza, si Ma'am Silvia Reyes, nanonood din po. Si Sir Next Laidero, nanonood din sa atin. Hello, hello din po, Papa Carlos Movilla watching from Calgary, Canada. Good morning po sa inyo. At syempre yung asawa ko na si Glenbert Cristobal nanonood din ngayon. At syempre gusto ko pong kuhanin ang pagkakataong ito na batiin ang isa sa talaga namang hinahangaan na mami namin sa aming buhay, na si Mami Liwayway Ricardo. Happy, happy 65th birthday po sa inyo. Eh ngayon din po ang unang araw ninyo na talaga namang mawawala sa inyo ang obligasyon ng pagiging guro. Pero sana eh ma-enjoy nyo ang inyong retirement life. Happy, happy birthday, Mami Liway! And syempre, hello, hello din watching from Meycauayan, Bulacan, si Ellie Jane Ricardo. Hello, good morning, Ellie. Ay, syempre, Roque na nga pala yan si Ellie. Siya ay nag-asawa na. Pero hindi halata, parang ano pa rin, dalaga. Hey! <laughs> Good morning, good morning po sa inyong lahat and happy, happy watching. At syempre, yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. Para po sa ating talata of the day, matatagpuan po sa aklat ng Mateo Kapitulo 7, versikulo 26. Ang bawat isa na dumirinig ng mga pananalita kong ito at hindi isinasagawa ay maihahalintulad ko sa isang lalaking mangmang na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng buhangin. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page sa Light TV God's Channel of Blessings. At Lightmates 2025 na! Baka pwede nyo kaming i-follow sa aming mga social media pages sa facebook.com/newslighttv, youtube.com/atlighttvradio at tiktok.com @lightvradio. Muli po kami po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako inyong lightmate, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Ay naku, may humabol. Good morning, Ma'am Teresita Mesa Arcevita. Good morning and happy, happy watching. At ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.